Simula sa June 1, 2024, ay magiging obligado na ang lahat ng local at imported vape products na magpakita ng internal revenue stamps. Ayon kay Bureau of Internal Revenue Commissioner Romeo Lumagui Jr., layo nitong matiyak ang tamang pagbayad ng buwis sa industriya ng vape. Bukas magsisimula ang pag-order ng internal revenue stamps. Ipinatutupad na ngayon sa New Bilibid Prison ang mandatory strip search of body frisking. Ayon sa Bucor, layo nitong mapigilan ang insidente sa mga dalaw na nahuhulihan ng kontrabando sa pribadong parte ng katawan. Sinabi naman ni Bucor General Gregorio Catapang Jr. na handa siyang depensahan ang patakaran sa loob ng mga kulungan. Samantala, suportado ng Department of Budget and Management ang taas sahod para sa mga empleyado ng gobyerno. Ayon kay DBM Secretary Amenah Pangandaman, nakatakda ng isapinal ng gobyerno ang isang pag-aaral para sa posibleng salary adjustment ng mga government workers sa unang kalahati ng taon. Binigyan diin naman ng ahensya na magsisilbing batayan lamang ang pag-aaral para sa paggawa ng mga kinakailangang pagbabago. Abi Malanday para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.